Langgana. Kay na.
Wah, pamit.
Ang tuo na diri dapita. Ay. Ang tabone.
Pamit.
Eh, kuan be. Balde ka ng balding gamay be.
Ha?
Nang green nga balde. Ang tuo na diri dapita. Ha? Pagdila eh. Oh, ayun. Inday. Dali na kaon ta. Kay uwan na ali. Dali. Dali na ba? Dali na. Idapling ko na ba na unsa naman eh. Kay Inday man ay naghilabti. Dali na kaon na day. Mulatay siya sa gunitanan di ay.
Ha?
Mulatay diri sa gunitanan. Kung maigo dito sa tuo ba? Yung tuo diri.
Nanawa ko na sa imong TV ko dati.
Ha?
Imong TV ba? Imong TV.
Patay akong TV diri. Awa man basa diri. Na mas gawas. So na ko'y TV oh. Wa na mo magamit kay kuy kuryente. Nya, among payag kay to man. Patasawa. Shower na.
O tanawan ninyo ha, aron ma-monetize na kapalit tag send diha oh. Oh. Ah, ma-monetize na to ang video. Ito ang Facebook ba oh. Kapalit tag send bag-o rin daghan kay to diri oh. Oh. Daghan kay mga saod ba. Mao ni amo ang payag nga daghan kayo to. Welcome kamo dire. Oh. Kamo na lay bahala kung mo higda ba mo ani payaga o di. Pero welcome. Di sa mi mauwaw mo padayon re kay baga man kay mignaw. Manang mauwaw mata nga mao naman ni ato ang life sentence. Asa to trapo re? Imo gi kuan dia?
Wala oy.
Kato trapo na ko ganiha diri ba?
Ang lang iyo diha. Buta naman to
O dara. No, masira di ni sud re. Diday.
Dong. Magpaypay imong gipangayo.
Ug no na gyud ang uwan in tao no. Nagbasa-basa ra gyud diri sa muwang kuan. Muwang balay. Balay sa mga pobre di tao, mga payag ra ba. Ubay gyud atong niyabong nga kuan diri oh. Tuo diri. Buslot lagi taon oh. Wa matay sapi ani.
Saba, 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 saba.
Wa matay sapi ka palit og sin.
Mao nang temporary sahod-sahod sa diha oh. Murag ko na bang sa tawagan na.
Dong puyo lagi dong si saba dong.
Murag bag ka nang nananggot bitaw ta. Sahod-sahod ba? Sahod-sahod. Para makaubay-ubay og tuba. Mao na siya. Ubay-ubay yung tuba ato na yabo ganiha. Ato yabo kay di man mainom. Mao na, thank you sa inyo tanaw diha. Don't forget to like and share. Wa di sa mga kuan og ba mo share ani akong video kay sukad masukad wa man gyud share, ako ra may mag-share share ani. Bahala na diha share, ako ra mag-share sa akong video. So mao na, thank you sa inyong suporta ug naman gani tan-aw ani. Palihog og like ug basig na tan-aw lang.
Dong gipaypayan na kag mama dong usa paypay imong gipangayo.
Ug wa ay na lang eh. So mao ni sitwasyon nila diri no. Mao gani ilang payag diri. Daghan kay kuan sila to. Daghan og to ilang balay. Oh, na sila manghigda diha oh. Muskit. Oh. Mo ni ilang mga gamit diri oh, ano oh. Ah, mao na ta. Salamat kayo oh. Salamat kayo sa pagtan-aw eh. Oh.